So, ito yung battery holder na inassemble ko na para sa e-bike na para battery pack niya. Naka battery holder, no. So, yung madaling tanggalin. Katulad na binunot ko na lahat. Kasi nag-rebalance ako. No, tas, ito yung pinakamalakas ko pa. Bale, 40 cells yan. 40 cells to 40 cells din yan. So, napaghalo-halo ko yung mga available ko na okay pa na mga cells based sa LiitoKala na ano, no? Yung charger tsaka yung capacity tester. <coughs> Ito yung LiitoKala, kung alam niyo na yan. Battery charger at capacity tester siya. So, na-measure niya yung kung ano yung current na ano niya na, kung ano na lang ang capacity niya. Pabawas, pabawas ng pabawas kasi yung capacity ng mga battery as you use it. Para ito rated 2500. Kaya dahil bumaba na siya, naging 1,600 na lang. Ito mga green na to, gawa doon sa e-bike ko na yung two-wheel na ano ba yan, mover. So, ang laman niya, kinabitan na ng mga mumurahing cells. Mumurahin lang tong green. Ang pinakamataas niya, 500 lang. 500, 600, mga ganun. Wala na ako nakita lumagpas doon. Katulad nito, ang pinakamataas dito. Ito kasi yung pinakamataas, pababa ng pababa yan. In-arrange ko na siya according to dun sa values niya as tested dito sa LiitoKala na capacity tester. So dito, ang pinakamataas ng green, galing dun sa mover na electric two wheels scooter, 568. Mga nasa pinakamataas din to. Lalagyan kasi ito ng ano, 18650. Pinakamataas to, pababa ng pababa. So yung pinakamababa ko dito sa na naipon ko, 1,639 na lang. Tapos ito, 1,639. So, meron pa dito mataas. At pala ilipat ko to doon. So, yung galing dito, may 1,697 pa pala ako. So, ilalagay ko siya dito sa pinakamagandang group ko. Alisin ko na tong 1639. Urong natin to. 1697. Sa taas niya, 1713. Tapos may 1691 pa dito. Palitan natin itong 1654. Alisin na natin itong 1654. Pasok natin itong 1691.
Ayan. Next is 1676 na. So, mas mataas pa rin to. So, okay na yung arrangement. Ito kasi yung gagamitin ko sa gagawin kong battery holder na parang ganito. No? Pasok ngayon natin itong dalawa. Nawalan to ng dalawa sa taas. So, arrange natin 1676. No? So, taas natin to dito. No? 1667. 1654. 1654 to dito. Tapos, 1639. So, ayan. Puno na ulit siya. So, ito yung gagamitin ko naman na battery pack para dun sa mover na two-wheel scooter, e-scooter. Ngayon, since gagawa ko ng bagong ganito, ito nga pala yung nagawa ko na battery holder na pinahirapan ako dahil pangit pala yung ganito, no? So, nanggaling siya sa ganitong klase pag binili mo sa Shopee. No, ayan, naka-crimp lang, no? Pag naghinang ka tuloy dito, lalambot yung plastic. Ang mangyayari, hihina yung crimp. So, ang nangyari, ayan, no, remedyo ko, hininang ko na lang buo, harap likod. Ayan. So, ang pangit. Tas, ito rin, yung pinaka-spring niya, iniipit ng crimp lang. So, pag naghinang ka din, wala or anything na pag mag-init. Basta hindi reliable yung connection niya. Kaya nangyari dito, ginawan ko pa ng mga strips. Hininang ko siya. Diba? Tapos to para mag-connect. So, masyadong, basta hindi siya reliable against mga high current load. Kagaya ng mga e-bike. No? Malakas kumain ng current, kuryente yung motor niya. So, kaya gagawa ko ngayon ng bagong ganito. Ang gamit ko na yung nakabase doon sa isang video ko na ganito na yung battery holder. No? Ito, wala nang spring-spring, pero considered a spring din naman yan. Diba? Considered a spring din yan. Pero mas matigas yan kaysa yung mga ganitong coil spring. Ayan. Medyo iba ang challenge naman dito para ma-connect natin. Mamaya, anuhin natin yan. Sa pag nagbuo na ako, tignan ko kung ano magiging diskarte ko dyan sa pag-assemble itong battery pack, battery holder na yan para maging ganito rin yung forma niya. No? Ito, 6 series 10, 4 parallel, no? 6 series, 1, ito yung positive, oh. Diba? 1, 2, 3, 4, 5, tapos nag-link dito. 6, 7, 8, tapos nag-link dito. 9, 10. So, ayan, 10 series siya. 4 parallel, no? So, ito yung charger ko. Ito yung sa balancer ko. Pero nagloko na yung balancer. Ayan. <clears throat> So, again, ang advantage nito, kasi yung normal na assembly na ini-spot weld pa siya, pag kailangan mo mag-rebalance, binubunot mo na lang. No? So, mahirap bunutin, mas matagal mag assemble ng spot weld at magre-rebalance ulit. Baklas at reassemble, masyado matrabaho. Hindi kagaya itong dibaklas siya. No? No, dahil lalo na yung 4-wheel e-bike ko, para siyang electric wheelchair ko dahil nga may pilay ako. Kailangan ko nito, parang paa ko to, yung 4-wheel e-bike ko para sa mobility ko. Ayan. So, dito muna sa next video naman yung bale, again, yun yung para sa gagawin kong bagong battery holder na gagawin ganitong battery pack. Ito, gagawa din ako ng ganun din na battery holder, pero yung layout niya hindi ganito, pahaba na para sa mover na two-wheel electric scooter. Itong group naman to. Next group, bale, yung pinaka the best na group na 40 pieces. Ito yung next na group na 40 pieces. Ito yung pinaka last na group na 40 pieces na okay na. The rest, puro nagbagsakan na sa 300 pababa. Ito natira dito, tatlong 300. Pinakamababa, 300. So sobrang liit na ng mga capacity niya. So ilalagay ko muna itong mga to dito. Diba? Habang tapos yung susunod ko i-assemble, lalagay ko yun. Yung susunod ko ulit assemble na ganong battery holder, ganito naman. So sa next video naman, yung paggawa ko ng battery holder na battery pack na ganong klase ng battery holder na.